Iiwanan ko itong mga flowers na ito. Ano kaya sa pagbalik ko, buhay pa mga ito? Nakakapaghinayang naman itapon. Sabi ko dito na lang sa labas. Ayan, babalutin ko para hindi siya masyadong malamigan kasi malamig na dito sa gabi. Babalutin ko siya. May bagong dahon yung medyo maputla pa bago yan. Wala yung mga bata. Ayaw naman ng mga flowers. Kakapanghinayang itapon. Kaya sabi ko dito lang sa labas. Iiwan ko lang dito sila. Lalagyan ko ng presko na tubig. O ilagay ko sa malaking timba. At least maluag-luag yung timba. Kasi kung dyan lang sa flower vase, masyado maliit yung flower vase. Pagsamahin ko sila. Pa-birthday ko yan. Pa-birthday ko yan sa asawa ko. Nagustuhan niya yung flowers. Mahilig naman kaya ang asawa ko sa flowers. Ano kaya yan? Mahal din ang flowers dito, lalo na pag taglamig. May maliit pa na sunflowers pala. Maganda siya. Halo-halo. Ito rin maganda. Ito ang bango nito. Tawag din dito ay Lilian. Lily, Lily. Pero pag ito itong ano na yan, pag nalaglag yan sa damit mo, hindi mo na matanggal yung ano, kulay. Ang tapang. Lalo na pag puti yung damit mo. Ang hirap tanggalin. Ano ito? Parang may ilong. Ang kintab. Ilagay ko sa timbang malaki.